Kinsay Tampoy?
Tampoy.
Kinsay Tampoy?
Ikaw.
No, wa pa man ka natulog day nga alas dose naman sa gabi eh. Dapat matulog na ka.
Kasama sama si.
Ha? Matulog ka ba?
Sama si.
Be, matulog ka o kay imong mata nagubag.
Sama si. Dali na si.
Hindi man ka matulog.
Sama si.
Nangayo na pagkaon, guys. Kaya pa siya kaon. Alas dose dako, man bago ra na ako magdidi. Nga, wala pa niya nahurot.
Hello.
Nangayo na pod og didi. <laughs>
Amay.
Yun naman na. Oh. So, baliktad imong tulog. Tulog maguday siya pag naay hayag.
Tasha. A.
Pag gabi eh, mo mata, tibuok gabi eh.
T K. N T K.
So, ang inahan mabilar og binantay, guys.
I'm thinking.
Sa paitan na.
I'm thinking.
Ha?
P.
Mama.
Ma. P.
Wow, nag-thank you ka kay Mama Peng.
A.
Unsay pag-ingon? Unsay?
K.
Mama Peng. Lakaw na siya?
Ha?
Lakaw.
Mm.
Unsa gani pangalan na?
Mm.
Sa pangalan ana?
Chicken banana.
<laughs> Chicken banana. Wow, nindota pa sa imong toys uy.
Kani.
Kana kinsa po'y palitan na pod? Kinsa po'y palitan na?
Mm.
Kinsa nagpalitan na?
Ping.
Mama.
Ma. Ping.
Sa po'y gipalit Mama Ping Ping? Wala na.
O.
Wala dara ang isa. Dapat mangimpit ka. Unsa kay ito pagrampa?
R.
Count sabi.
Ito.
Count sabi, count. Unsa kay ito pag-count?
A.
Count ba?
K.
Count ba?
H.
Count.
O. One.
Next. Sunod. Sunod sa one.
B. C.
Sunod sa one.
B.
Sunod sa one din.
One, ten.
Sunod. Bas, bas.
Wala pa.
Gani. Sige daw.
One twenty.
Pagtarong di.
Huh?
Sige na, sige na.
One twenty.
Tama, di na ko eh.
Ah.
Tulog na ko eh. Sige. Gani, paspas.
One. Two.
Ah, tarong nga ba?
Ah. A B C D.
Di, A B C D, numbers ba count? Sige na, paspas. Ah, paspas.
B C D E.
Sige na, ding.
E.
Unsa kani ni ah?
Eleven.
Kini ba?
One.
Kini.
Two.
Unsa ni?
Apple.
Kini ah.
Fish.
Kini ba oh?
Huh? Na. Shy shy.
Kini unsa ni?
Mm. Meow. Meow.
Cat. Kini.
Duck.
Asang horse? Parrot na na. Horse, lion.
Ani.
Lion ama. Asang horse?
Huh?
Horse.
Ate.
Horse ba?
Kone.
Unsa na?
A.
Unsa na?
E.
Watermelon.
Tatami.
Matulog na ta kay kapoy man.
Ha.
Kapoy na.
Kimo.
Oh, count sa count. Count sabi. Sige. Itong numbers talaga.
B. Adi.
I-count na.
One. One, five, five.
Kina ba? Pas pas.
Seven, eight.
Adili. One.
Huh?
One.
Ate.
Ano?
What's what now?
Di mo ganun siya patudlo, guys. Sige na. Sige na.
A. B, C.
Sunod sa B, C. A, B, C, D,
B, C, D. B, B, C, D, E.
E, <laughs> F, G.
Wow.
Sige na. Count na. Yeah, count. Count na din.
One twenty.
Ay, bala ay. Seryoso. Serious na. Sige na.
One, two, three.
Apa? Ito ba? Sige na. Ay, tapulan eh. Sige na ba?
Come on.
Patulog na ko eh. Di man ka mag-count.
No.
Sige na, tulog. Sige na, di ko matulog. Sige na. Paspas. One, two, three, go.
One twenty.
Ah, Gara-gara eh.
Ah.
So, si Lyra. Pila edad ni Lyra? Ding? Pila edad gani ni Lyra?
Tiga betul.
Two. Iyo kabal.
Tuh.
Hmm. Two. Rampa sabi. Rampa.
Wala lang.
Ha?
Wala.
Ikaw man. Diyan to pag rampa din.
Ha?
Saan pag rampa?
Come twenty.
Ay, gara-gara man to. Babay na lang eh. Babay sa viewers. Bye-bye.
No.
Babay na.
No.
Ah, matulog na mi guys eh. Good night. Thank you for watching.
Bye-bye. One twenty.